Welcome na naman sa ating channel. At ito, Brusko season na naman. Ating tahakin ang fifty kilometers na rutang ito na masisilayan ng Pacific Ocean. Binawasan ng twenty-five kilometers ang gravel event na ito na last year ay seventy-five kilometers. Tiyak na may makakatapos nito sa loob lamang ng dalawang oras dun sa mga pro na kalahok. At ito, sa grand start pa lang ay medyo dikdikan ang bakbakan. Magkasamang binitawan ang fifty kilometers M T B at gravel. Kaya kita naman kung gaano karami ang mga siklistang pipiga na matindi. Gaya ng dati, ang ating strategy ay even pacing lamang sa buong karera. Ang pagpasok naman sa trail na bahagi ay hindi naman single track. Kaya kahit di tayo mauna sa entrance ng trail, ay ayos lang. Basta stick lang tayo sa strategy natin na hindi tayo aatake. Sa pagtahak sa mga ahon sa loob ng trail, ay nakasecure tayo ng magandang pwesto na pasok sa top ten. Bayaan na natin si Nash the Flash Lim na mauna at kakaiba talaga ang kanyang liga. Habang may isang namang grupo na nakabuntot sa kanya na makikita dito sa ating Strava flyby. Sayang at hindi lahat ay naglagay ng kanilang flyby, pero sinikap ko pa din na isa-isahin para makita natin.
Gusto ko sana i-maintain ang ganitong pace hanggang sa finish line. Kaya lang sa hindi inaasahang pagkakataon, habang nasa position seven tayo sa aking pagkakatansya, eh bumigay ang shifter cable ng aking R D. Sa aking pagkukumpuni at pagtotono, ay halos inabot ako ng three to five minutes. At ayun, twenty-two gravel riders ang lumampas sa akin. Pero hindi tayo dapat panghinaan ng loob. The race is not over until it's over. Kaya lang, kailangan kong bawiin ang nawala akong pwesto, kaya kakargahan ko. Pero malamang sa malamang ay sisingilin ako neto sa huling parte ng karera. Abangan natin kung ano ang magaganap.
Yes.
At sa aking pagdaan sa first aid station, ay madali akong tinignan kung may tumigil bang nakagravel bike. At ayun, halos lahat sila ay dumiretso at wala akong nalampasan dito.
Di pa natatapos sa R D ang naging aberya ko dito. Sa paglusong ko, eh kumalas yung bottle cage ko sa frame. Kaysa tumilapon yung water bottle ko at makadisgrasya ng ibang nalusong, eh agad kong kinuha ang bote at tumabi sa gilid para ayusin. Lumuwag yung pinch bolt ng bottle cage na aking namang hinigpitan ayon sa torque specs ng frame. Pero mukhang ganun na nga. When it rains, it pours. Unti-unti nang pumapasok sa isip ko na mag-D N F na lamang dahil nawawala na ako ng gana sumipa dahil hahabulin ko na naman yung pwesto ko kanina. Dala na aking frustration, eh itinapon ko na lang sa gilid tong bottle cage at nagpatuloy na lang. It's okay. Ito ang bulong ko sa sarili ko. Tatapusin ko na lang ang event na ito hanggang sa finish line. Ang hiling ko na lang sana eh hindi ako maaksidente. Sa aking patuloy na pagpadyak ay muli naging buo ang loob ko na hindi na mag-D N F at tapusin na lamang ang karera.
It's okay.
Oo, baka mahulog. Tago mo lang. Hanapin sa finish line yan.
Okay.
Sa river crossing na ito ay nakakaramdam na ako ng ngalay sa aking mga binti.
Hindi na nga mga kapanalig.
Kaya hirap na ako sa pagtawid at nung nadulas ako sa bato ay nahirapan akong tumayo. At salamat kay Master na umalalay sa aking tumayo sa aking pagkakaupo sa ilog.
Swimming!
At nung dito na sa S-Climb, ramdam na ramdam ko nang wala ng piga ang aking mga hita. Kaya minabuti ko na lamang na itulak ang bike at lakarin paahon.
Nandiyan na ang P D E A, mga tulak. Thank you, thank you.
Dala na aking pagtsatsaga, ay eto, natapos natin ang karera na pumwesto ng number eleven. Pagtawid ko ng finish line, ako ay medyo nanghihinayang sa nawalang oras dahil sa mga aberya. Malaking pasasalamat na din at hindi tayo na-aksidente.
Ah, natapos. Putik na yan. Natapos yung mga aberya na yun. Ang sakto pa. Congrats, congrats, Master.
Pabol!
Yan.
Doc!
Shout out.
Congrats, Doc. Ah, Alco Plus.
Alco Plus.
Alco Plus. Thank you, Doc.
Congrats sa mga sumali at nakatapos. Sa ating uulitin na Brusko.
Nice.
Hanggang sa muli, salamat sa panonood.